Kate. Kuan la ah.
Ah, ada man anak mga ano, ah, di ba? Kasi niya. Ay, ito na siya kaga kabaysay.
So what's up guys? Mga batang waray. Adikit niyan sa biyahe ano. So nakikita man niyo ang kalye. Kulop na niyan kasi kulop na. Ito na niyan pala ang magtitikang. So
Para dira ka pa.
para sa mga waray nun, kung taga Samar ka din ini.
<laughs> Oo, mo yung ulo.
Ano? Ah guys, yadi ha. Oh. Ano, gibay sa'yo eh. No, ano? Gibay sa'yo pag biniyahe. Basta sa sini ang kamutangan sa nadlaw. Sa paglipas ng mga taon, lagi kang nasa isip ko. Maglaksi niyan ang mga tricycle, maglaksi ang mga scooter. Paman daw. Pag hinahinay kam, kay di kam naabasan niyo kaadlawan, o nano, o oras, o niyan la. Kaya kamo pag hinay kam, para sa mas mao pa yan nabubuhay sa kalibutan. Yadi, oo. So, yadi na kita. Yadi. Yadi. <laughs>